Good morning mga Mare ko! Ngayong araw nga ay first days of school ng Bebe Darius. Ngayong araw nga mga Mare ko ay first day of school na nga ng Bebe Darius natin. Sobrang excited nga kami ni Daddy Bilog mga Mare ko kasi ngayon ang unang-unang mag-i-school si Darius, first day of school niya. So ayan, three years old nga ngayon si Darius at magpo four years old na nga siya ngayong October twenty-three mga Mare ko. At na-enroll ko nga siya sa dito sa Santa Maria. At ito na nga mga Mare ko, nagsaing na nga rin ako niyan and naghuhugas nga pala ako ng mga plato namin, yung mga natira kagabi. So ayan mga Mare ko, nagkaroon nga ako ng menstruation mga Mare ko. Kapag dinadatnan kasi ako mga Mare ko, sobrang lakas talaga, nakakailang napkin nga ako or nakakailang palit ako mga Mare ko. Lalo na ngayon, sobrang sakit talaga ng puson ko. Kaya pala nung mga nakaraan ay sumasakit talaga yung likod ko. Gawa nga rin ng C S ako. Yun pala mga Mare ko ay rereglahin nga ako. Magkakaroon nga ako ng menstruation. P C O S mom nga pala ako mga Mare ko at hindi nga normal yung aking menstruation. Kaya minsan nagkakaroon ako two to three months, mga ganon. So yun nga, ngayon ang sakit talaga ng muso-, puson ko mga Mare ko, gawa nga ng aking menstruation. At sumasabay pa yung balakang ko kapag sumasakit. So ayan, tapos na ako maghugas ng plato at ito, ayusin ko na nga tong aming labahan. Dahil nga maglalaba nga ako ngayon, kami ni Daddy Bilog. So ayan mga Mare ko, pinaayos ko na nga sa kanya at pinalabas ko na rin yung motor niya sa garahihan namin dito sa tapat dahil doon nga ako maglalaba mga Mare ko. And ito, binubukod ko na mga Mare ko yung mga decolor sa diputi. Charot. So yan na nga mga Mare ko, ayan na, nakapag-start na nga ako makapaglaba dito at bumili na nga ako ng aking gagamitin powder and downy. At yun, nagkakape nga muna ako nito mga Mare ko dahil hindi pa nga ubos yung kape ko. Gawa nga ng dami kong ginagawa at ayan, nakaligo na nga rin pala ako ng mga oras na yan.
At nakakain na nga rin kami ng mga oras na yan. At maya-maya nga mga Mare ko ay bigla nga dumating itong order ni Daddy Bilog sa Shopee. Ito nga yung order namin para malaman namin yung kanyang sugar, para ma-monitor mga Mare ko kasi kailangan nga ito sa kanyang work. So ayan mga Mare ko, bumili nga kami nito at ayan, in-unboxing na namin mga Mare ko. Kung meron kayong kakilala na kailangan din yan mga Mare ko, lalagay ko yung link kung saan kayo makakabili ng
Blood glucose meter. Ito nga yung ginagamit para sa mga may diabetes. So ayan mga Mare ko, nagpa-plansya na nga si Daddy Bilog ng uniform ni Darius. At ito na nga, nakarating na kami dito sa kanyang school dito sa daycare center. So ayan, excited ng Bebe Darius natin mga Mare ko. Tuwang-tuwa nga siya and ayan, nakikipaghalubilo rin talaga siya. Nakikisayaw siya kay teacher, sa mga classmates niya. And ayan, kung ano yung pinapagawa ni teacher, ginagawa nga niya mga Mare ko. Buti na nga lang mga Mare ko, hindi nga umiyak, umiyak ang Bebe Darius natin kasi may mga classmate nga siyang umiyak. So yun, muntik na nga siyang mapaiyak. Buti na lang talaga hindi siya umiyak at yun.
Nakikisayaw at nakikilaro nga rin siya sa mga classmate niya mga Mare ko. At Ayan, nagko-color nga siya. Tignan nyo naman. Naantay nga namin siya. Dalawa kami ni Daddy Bilog ang naghatid sa kanya at nagbantay mga mare ko. one to two hours lang naman sila. Kaya ayan mga mare ko, pwedeng pwedeng bantayan pa rin kahit na nandun pa rin siya sa loob. Ayan, dito kami nakaupo mga mare ko sa gilid sa court. And ayan na nga ito, tapos na ang klase nila mga mare ko at pauwi na nga kami ng mga oras na ito. Tuwan-tuwa nga kami mga mare ko sa anak namin dahil ayan, nakapag-color-color siya and ayan, gustong-gusto niya kasi talaga mag-school mga mare ko. And pagdating nga namin sa bahay ito, tinuloy ko na nga yung labahin ko dahil hindi ko nga natuloy yan. And ayan, bago nga kami kumain si Daddy Bilog, ayan, nag-try na kami nitong Senocare. Ito nga para sa diabetes, ayan. Kung mataas ba yung sugar mo o mababa, ayan nga. Diyan nga malalaman. Kailangan nga munang pindutin mga mare ko. So, ayan, yung dugo ay ilalagay nga dyan sa pang-test. So, ayan nga mga mare ko, lumabas nga rin agad yung kung ilan yung kanyang sugar. So, ayan. one hundred fourteen. So, ayan, normal pa naman mga mare ko. Ayun nga mga mare ko, bago nga siya kumain, kailangan nga niya mag-test nito para mamonitor mga mare ko. Kasi kailangan nga ito para matest, mamonitor yung kanyang diabetes.
Chika ko na rin pala sa inyo mga mare ko na makakapag-start na nga bukas si Daddy Bilog sa kanyang work. Sobrang tuwang-tuwa ako kasi ayun nga, ang tagal na rin niyang nawala ng work at wala talaga kaming income. Puro utang nga kami ngayon mga mare ko. Kaya thank you Lord talaga. Sana tuloy-tuloy na po yung work niya para po meron po kaming pang budget araw-araw. So yun lang mga mare ko. Thank you for watching!